Basta ang importante, kahit paano araw-araw niyong malamanan. So, yan yung sa aking kambal na lalaki. So, ayan. So, natutuwa lang ako, kaya ko ito pinakikita. So, ayan, oh, diba? So, yung sa kambal kong babae, mas medyo marami yung kanya. So, yung, at ayaw niya ibili ng cellphone yon. Sabi ko, bili niya kasi medyo luma na rin. So, pinagpalitan ko lang po yun, pinasa ko rin sa kanila. Yung kambal kong lalaki po, yun po, yung binili niya nung last year, nitong December, isa yung kanyang napamaskuhan yung sa kanyang cellphone. So, dinagdagan ko na lang iyon ng 1K dahil yung napamaskuhan niya dati, hiniram ko. So, yung parang binalik ko lang din sa kanya. So, yung bumili siya ng bagong phone kasi gamit naman po sa school. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel, Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, sa magandang buhay po sa ating lahat. Ayan guys, ano ba yung ating pag-uusapan o pagsasaluhan? Siyempre po ay usapang budget, usapang pera, usapang panggastos ni nanay, usapang yan, pangangailangan sa buhay araw-araw. So, siyempre, hindi naman po porket, ayun, lagi natin, ayan, na pinag-uusapan ang ating pera is, ayun, magpapa-under na tayo sa pera. So, siyempre, above all, dapat connected tayo dun sa tunay na nagbibigay ng blessing. So, ano ba yung gusto ko i-share o ibahagi sa araw nito? So, siyempre, dapat ayun, turuan natin yung ating mga anak hanggang sa sila ay nasa batang edad pa at sa kanilang murang edad ay ipamulat natin yung halaga ng pag-ipon. Guys, ito yung sa bunso kong anak. So, kambal po sila. So, ayan. Parati kong sinasabi sa kanila na mag-ipon, magtipid sila. So, hindi ko naisip na may naipon din siya last school year. So, yung aking kambal na babae, meron po siya dun sa kanyang ibabaw ng kama, dun sa may pinaka parang gilid ng kama niya, nakalagay po sa isang box ng cellphone. So, nagulat ako, medyo marami na yun. So, ayaw niya <laughs> ipahiram sa akin. <laughs> So, ayan. So, ito na lang yung sa bunso ko yung hiram ko. So, sabi ko, hindi importante yung ano, kung gaano kalaki yung naitabi nyo or kung gaano natitipid ninyo. Basta ang importante, kahit paano araw-araw niyong malamanan. So, ayan yung sa aking kambal na lalaki. So, ayan. So, natutuwa lang ako, kaya ko ito pinakikita. So, ayan, oh, diba? So, yung sa kambal kong babae, mas medyo marami yung kanya. So, yung, at ayaw niya ibili ng cellphone yon. Sabi ko, bili niya kasi medyo luma na rin. So, pinagpalitan ko lang po yun, pinasa ko rin sa kanila. Yung kambal kong lalaki po, yun po, yung binili niya nung last year, nitong December, isa yung kanyang napamaskuhan yung sa kanyang cellphone. So, dinagdagan ko na lang iyon ng 1K dahil yung napamaskuhan niya dati, hiniram ko. So, yung parang binalik ko lang din sa kanya. So, yung bumili siya ng bagong phone kasi gamit naman po sa school.
Aking dalawang estudyante, sinabihan ko po sila na ano na, oh, sabi ko dapat makapag-ipon kayo, makapagtabi kayo ng pera, yan kahit sa inyong baon. So syempre, tawag dito, na ano ko, natutuwa ako kapag gano'n kahit paano nakikita ko na nag-iipon talaga sila. So sabi ko sa kanila, hindi naman palakihan ng ipon or ano pera na itatabi. Ang importante, maituro natin yung value ng ano ng pagdisiplina sa paghawak ng pera. So yung aking kambal po, dalawa po yung aking estudyante. So natutuwa naman ako kasi yung naglinis ako doon sa ibabaw ng kama ng aking anak. So nakita ko yung ano, yung mga pera niya na nandoon na guys. So yung pera niya doon niya inilalagay sa lumang box ng cellphone. So nakatabi yun doon sa parang, ayan, nakikita niyo yung ano, <laughs> yung ganyang tawag dito. Nung naglinis, nagpalit ako ng bedsheet, doon sa kabila sa kwarto po ng anak ko, may ganyan din po yung cove ceiling. Ayan, dyan sa may parang ano na yan, sa ceiling na yan, dyan sa may cove light na yan, strip light. So, yun, nakakuha po ako ng box ng cellphone. So nakita ko, nagulat ako marami na siyang naitabi. So yung ever since naman po, yung mga napamaskuhan ng anak ko, hindi ko po yung pinakikialaman talaga yung mga ipon nila, yung mga bigay ng tito, tita nila, ay mga ninong-ninang. So never ko po talaga na ginalaw or pinakialaman. Kasi why? Kasi pera nila yon, kanila yon. So kung may gusto silang bilhin or tawag dito, may paggagamitan sila ng pera, basta na monitor lang natin, wala naman pong sama iyon kasi kanila naman po talaga iyon. So para hindi sila tamarin na mag-ipon. So hindi ko talaga ginagalaw yung kanilang pera. So ito, nagulat ako nung naglilinis naman ako sa ibabaw ng TV namin nung isang araw. Sabi ko, ano ba itong pencil case na to? Sabi ko, ayan, yung lumang pencil case, ito naman yung ginawa ng kambal kong lalaki. So nakita ko ito na may lamang pera. So ayan, oh, tignan mo, di ba? Nakakapag-ipon siya kahit ano siya guys, mag-grade 12 na sila sa, ay grade 12, mag-grade 10 sila sa pasukan. So grade 9 sila. So ito yung mga naipon-ipon niya ng baon niya, tawag dito, nitong last pasukan. So minsan sila na bumibili ng mga, sabi ko, pero sabi ko kung may gusto kayo, bilhin nyo rin. Pero minsan ayaw nila talagang gumastos. So siya yung bumili ng yung headset nila, earphone, sila yung bumili ng ano nila, tawag dito, mga charger. So minsan ganun sila yung bumibili. So hindi na nila hinihingi sa akin. Tapos minsan bumibili sila, yung aking kambal na babae naman, minsan nag-o-order din online. So sabi ko, yung ipon mo, sabi niya nandun pa rin sa box. So sabi ko, minomonitor ko pa rin sila. Importante talaga na maituro natin yung gano'n na ano, sa setup natin sa ating mga anak, yung importante ng tawag dito, pagdidisiplina sa paghawak ng pera. Kasi why? So sa paglaki nila, madadala nila yun eh, yung value ng ano, yung important ng paghawak ng pera. So sabi ko naman nga yun na siyempre, sabi ko yung blessing ni Lord eh, dapat talaga alagaan nila, palaguin. So yun, para maging kahit paano yun, maging blessing tayo sa iba. So ayan, natuwa ako kasi nakita ko ito guys, so nung naglilinis ako ng ano, ng iba sa ibabaw ng TV. So last December, yung napangmaskuhan ng anak kong kambal kong, kasi kambal nga po sila, boy and girl, yung napamaskuhan niya, wala siyang binili, ayaw niyang bumili kahit ano. So sabi ko doon sa kambal na kong lalaki, bumili ka na kasi yung cellphone na binigay ko po sa kanya is pinaglumaan ko po na cellphone. So hindi sila talaga bumibili ng brand new na gadget. So parating pinagpalitan po namin. So Eh, alam po naman natin na nag-online. So, kailangan talaga nila ng cellphone. So, plus, nito ano, kahit na ano sila face-to-face, may mga ano rin sila na kailangan gawin sa cellphone. So, sabi ko sa kambal kong lalaki, napamaskuhan mo, ibili na natin ng ano ng cellphone para may bago ka ng cellphone. So sabi niya, pumayag naman siya. Sabi niya, bakit? Sabi ko ganun. Eh, parang ayaw niya nga. So sabi ko, okay lang yan. Tapos dinagdagan ko na lang ng ano, 1,000, which is dati <laughs> nagamit ko nga pala yung napamaskuhan niya. So binayaran ko yung sa anak sa kanya. So dati kasi yung napamaskuhan niya, nagalaw ko. So binalik ko rin sa kanya. So yun nga, nakabili siya ng isang bagong cellphone. So yung ano lang naman po, yung tama lang na ano cellphone para sa kanya pang school. So hindi naman yung masyadong high tech na ano na cellphone at yung kaya lang din ng pera niya. So akala ko naubos na yung pera niya. So eto na, may ano na siya, may extra pa siyang pera. So sabi niya, yun yung natatabi niya sa baon-baon niya. So nagulat ako at natuwa kasi nung makita ko doon sa ibabaw ng ano, oh, di ba? So yung ating anak isa namulat sa disiplina kaagad ng paghawak ng pera. So nung naglilinis ako doon sa may ibabaw ng cabinet namin, nakita ko to, oh guys, oh. So yung buo pa yung pera niya. So minsan tawag dito, yung baon nila sa school, yung aking aso, alagang aso. So yung baon nila sa school, natitipid nila, nakakapagtabi sila. So yun. Sabi ko, saan galing tong ano, pera mo na to? Sabi niya. Sabi niya, dun sa baon, sabi niya, natipid nila. Natitipid nila. Kasi minsan hatid sundo naman sila ng papa niya. Then, tawag dito, yung minsan may baon naman silang snack. Kung merong stock dun sa ref. Ayan, nag-umpisa na yung aking aso. So ayan, natuwa naman ako, nakita ko to, ayan, sa isang lumang pencil case. Nakalagay yung pera niya. So ayan, akala ko minsan, akala ko hindi nagsisink in sa kanila yung sinasabi ko na, oh, mag-ipon kayo, magtipid kayo, kasi hindi lahat ng araw, hindi lahat ng panahon, eh, may maibibigay sa inyong baon. Paano kung one time ka ako, eh, walang ibigay sa inyong baon? So saan kukuha? So di ba wala? So yung napamaskuhan niya nitong December, yun, nabili niya ng cellphone. So hindi ko ginalaw sa kanya yun. So minsan yung anak ko, minsan yung aking kambal na babae, may racket yun. Kapag minsan may order ng Shopee, ng mga ano dito na mga delivery sa bahay na walang iniwan pambayad. So minsan naiinis siya kasi yung pera niya nagagamit niya nababarya. So sabi ko sa kanya, tubuan mo. So halimbawa 200, oh, sabi ko sa papatungan mo ng 20, magiging 220. So yun, pumapayag naman yung mga ano dito. Minsan yung aking mga kapatid, yun, may order, nakalimutan mag-iwan ng pera. So tinutubuan niya kahit paano yun. Kaya dami siya ng ipon. So akala ko hindi nagsisink in sa kanila yung sinasabi ko na yung magtabi, mag-ipon kasi mahirap. Kasi what if, sabi ko, biglang nawala ng pambaon, hindi kayo nabigyan ng baon. So saan kayo kukuha? So biglang may pangangailangan sa school. So yung ibang pangangailangan nila sa school, grade 10 na po yung aking mga anak. So kambal po sila. So yun, nagulat ako kasi akala ko nga wala na siyang naipon kasi binili niya na yung ano, yung binili niya yung ng cellphone yung pera niya. So yun, kasi akala ko hindi nagsisink in talaga sa kanila yung sinasabi ko na, oh, mag-ipon kayo, ganyan. Paano kung biglang ang mawala ano. So nagsisink in pala sa mga anak. So napaka-importante na yun, na yan yung ating ipon ng ating anak nakalagay sa, ito yung ipon ng ating anak nakalagay sa isang lumang pencil case. So ayan.
Ayan, yung katas ng kanyang mga natira sa baon niya. So, yun. Napaka-importante na imulat natin sila sa paghawak ng pera, yung disiplina sa paghawak ng pera, disiplina sa paghawak ng pera na kailangan nila madala yung ma-adapt nila yung gano'n. So, akala ko hindi nagsisink in sa kanila yung mga sinasabi ko. So, nagsisink in naman pala. So, ayun, natuwa ako dahil yung kambal kong lalaki at yung kambal kong babae. So, kambal po sila. May mga naitatabi naman po sila kahit po pala paano. So, yun. Yun na, doon na minsan sila na yung nagpo-provide ng mga ginagamit nila sa school. So, minsan pag kami gusto sila, "Mama, bibili ako ng gano'n," nagpapaalam sila bago nila galawin. So, yun, natutuwa naman ako kasi napaka-importante talaga na imulat natin yung ating mga anak, yung value nung, yun, halimbawa magkatrabaho man sila na sa paglaki nila, makatapos sila ng school, at makakuha sila ng trabaho or magkaroon man sila ng negosyo is yun, kumbaga yung paggastos nila is yung may disiplina and then kung paano nila mapapalago yung kanilang pera. So kaysa maimulat natin sila sa yung puro gastos, puro bili ng ganyan. So natuwa ako kasi ayan, ang dumi-dumi ng pencil case, akala ko kung ano. So sabi ko sa anak ko, "Itabi mo." Doon siya nakalagay sa may itaas ng TV namin. So nakita ko siya. Plus yung aking anak naman, doon sa lumang box ng cellphone, may pera po siya. So ganun. So yung pera po nung aking kambal, ng aking mga anak is hindi ko talaga siya ginagalaw. Why? Kasi pera nila yan eh, pera nila. So kanila yan. So hindi ko siya yung kukunin ko, gagastusin ko tapos hindi ko papalitan. Hindi ko po ginagawa yun para ma-inspired sila, diba? Para ma-inspired sila na yung kanilang perang itinatabi at iniipon is nakikita nila. So yun, kailangan yung mindset nila maimulat natin sa ganun eh. But again and again, ayan nga, sabi ko sa kanila, yan eh blessing, blessing ni Lord, yan eh biyaya, yan doon tayo dapat nakakonect sa tunay na nagbibigay ng blessing. So yan, dapat talaga maimulat natin sila dun sa importante ng needs yun and wants. So dapat mulat sila doon, mulat sila sa ganun na ano, yung dapat ay yung pagkakagastusan nila is alam nila na importante sa kanila. So, yun. But, syempre, doon, dapat nai-enjoy din nila. Kaya nga minsan sila, sabi ko, kung may gusto kayong bilhin, bilhin nyo na lang, sabi ko ganun. Sabi ko, papalitan ko. Ayaw naman nila papalitan. So, minsan bumibili sila ng earphone. So, yung mga ganun typical na bata. So, yun. Minsan nag-aano sila, share-share sila, bumibili sila ng merienda. Pero, yun, bumibili rin ako ng merienda para sa kanila. So natutuwa lang ako kasi yung aking anak is akala ko kolokoy lang na <laughs> ano, yun, nag-ano lang, kumbaga, kasi minsan sabi ko, naiintindihan mo ba sinasabi ko sa'yo, ang kulit-kulit mo, ganyan-ganyan. Akala ko hindi siya, ano, hindi niya naiintindihan yung ano, yung mga sinasabi ko. So natuwa naman ako, yan, kahit paano yan, may ipon siya. So natutuwa ako, di ba? So yung bilang isang parents, yan, proud tayo doon sa aking anak. So yun, turuan natin yung ating mga anak sa murang edad, yung disiplina sa paghawak ng pera. So yun, para pagka nagkatrabaho sila is nakahawak sila ng malaking pera, hindi sila kumbaga, hindi sila ma-surprise, hindi sila ganyan-ganyan na pag Mag ano sa paggastos. So yun. Yun ang pinaka-importante. Imulat natin yung ating mga anak sa early age nila na yung value ng paghawak ng pera. Why? Kasi blessing to blessing. So yun. So yun, thank you for watching, and if you're new to my channel. And if you are new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.